Alright mga amigos, kamahalang Turki Alalshikh pinapirma si The Monster Naoya Inoue ng isang sponsorship deal na nagkakahalaga ng three billion yen o katumbas ng nineteen point seven million dollars. Hindi pa po malinaw sa ngayon ang detalye kung ang pirmahan bang ito mga amigos ay nangangahulugang lalaban si Naoya Inoue sa Saudi Arabia. Si Naoya Inoue ay may laban po sa Christmas Eve sa Tokyo kontra kay Sam Goodman upang idepensa ang kanyang junior featherweight undisputed title. At may usap-usapan din na sa darating na Abril twenty twenty-five sa Las Vegas naman po lalaban si Naoya Inoue kontra sa kanyang kababayan na si Junto Nakatani. May mga expectation din na kinuha ni Naoya Inoue ang Riyadh Season Ambassador Sponsorship role upang mas palawakin pa ang naaabot ng Riyadh Season, nang sa ganon ay mas lalo pa itong makilala. Matatanda ang minsang nabanggit na ni Turki Alalshikh na nais niyang puntahan ang China. Kaya't sinasabi napakagandang instrumento po ni Naoya the Monster Inoue upang maging ambassador ng Riyadh Season. Kung atin nga pong matatandaan, si Terence Crawford po ay ambassador din ng Riyadh Season, kaya't noong lumabas po ang Riyadh Season at nagpa-event sa Amerika, si Terence Crawford po ang kumatawan dito, kung saan nakalaban nga po niya si Israel Madrimov sa Los Angeles. Si kamahalang Turki Alalshikh ay talagang kilalang panatiko ng boxing, kaya't ikinakasa niya ang mga laban na mayroong mataas na public demand tulad ng sagupaan ni na Tyson Fury at Alexander Usyk, Dimitri Bivol versus Artur Beterbiev, at maging ang ilan sa mga fantasy fights ay nais din niyang ikasa tulad ng Terence Crawford versus Canelo Alvarez. Kaya wag na po tayo magulat kung sa mga susunod na taon ay maikasa si Naoya the Monster Inoue kina Jesse Bam Rodriguez, o kaya naman paakyatin ni Turki Alalshikh si Naoya Inoue hanggang lightweight division. Matatanda ang minsan nang sinabi ni Naoya Inoue na ang dahilan kaya't madalas siya sa Japan lumalaban ay dahil nandun ang pera ng mga boksingerong nasa lower weight class. Pero kung meron daw pong offer na mas malaki kaysa sa kinikita niya sa Japan, yan daw po ay handa niyang puntahan. Limang milyong dolyar ang kinita ni Naoya the Monster Inoue sa kanyang pakikipag-unification kay Stephen Fulton. Anim na milyong dolyar naman ang kanya kinita ng kanyang patumbahin si Luis Pantera Nery at six point four million dollars ang kinita sa kanyang huling laban kay T J Doheny. Kaya naman ang nineteen point seven million dollars na sponsorship deal ni Naoya Inoue kay Turki Alalshikh ay mapapasana all ka na lang dahil alam niyo po ba mga amigos, bago kitain ni John Riel Casimero yung twenty million dollars, may mga laban po si Casimero na one hundred seventy-five thousand dollars ang ibinayad sa kanya. Pero mula nga po na mawala siya sa M P Promotions, may mga laban siya na seventy-five thousand or seventy-eight thousand dollars lamang ang ibinabayad sa kanya. So ipagpalagay na lamang po natin na one hundred twenty-five thousand dollars ang kanyang average. Kakailanganin po ni John Riel Casimero ng one hundred sixty fights bago kitaan yung nineteen point seven million dollar sponsorship deal ni Naoya Inoue kay Turki Alalshikh. Kaya naman kahit ako kay John Riel Casimero ay talagang hahabulin ko itong si Naoya Inoue dahil sa limpak-limpak na salapi talaga ang kikitain mo pag nakalaban mo si The Monster.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.